Ayan, nandito tayo ngayon sa Kaputagan Lupi. Eh, may papakita lang ako sa inyo. Hindi ko kasi ito na-videohan kanina eh, kasi medyo busy tayo. So yun nga pala yung masarap dyan na bilihan ng ano, buko at bibingka. Ayan. Budget friendly yan. Subukan nyo. <laughs> Masarap dyan ang bibingka. Ayan, may kakaiba kasi kami ditong nakita kanina eh. Hindi ko na na-videohan kasi nagulat din ako. <laughs> At least ngayon alam na natin. Ayan. Papakita ko sa inyo. Buksan ko lang yung bintana para mas malinaw. Ayan, dito tayo sa may ano, gawing kanan. Ayan, may mga kulay orange na barrier na yan, oh. Ayan. Grabe. Ang lalim, boy. Ayan, oh. Grabe, oh. So ayun, ano, gumuho yung lupa sa ilalim ng ano, kalsada. Kaya nilagyan na ng barrier kasi delikado pa pag nadaanan yun, malalaglag yung sasakyan. So ayan, balikan ko kayo pag may nakita pa ulit ako. Ayan, dito tayo sa ano, Bulawan Senior. Tapos, di ko sigurado kung part pa to ng Mauka. So ayan, meron na naman tayo ulit nakita. Ayan, oh, nilagyan na ulit ng orange barrier. Ayan. Gumuho na naman yung lupa. Oh. Dito na yan sa ano, parteng Mauka na. Gumuho na naman yung lupa. Hindi na yan pwedeng daanan kasi kapag ka din nadaanan pa yun, siguradong malalaglag yung mapapadaan dyan. So ayan. Dito na tayo sa Mauka Bridge. Yung isang ano dito, may isa pa ditong daan na ano, tawag nito. Palagi itong inaayos pero palagi ring nagigiba. Ewan ko ba sa DPWH kung ano, bakit hindi nasusolusyonan to, lagi na lang giba. <laughs> Ayan, dito yun, parte yun dito, pakita ko sa inyo. Dito na eh. May mga orange barrier na naman ulit siya. Kasi nga, yung kagagawa pa lang nila na ano, parang riprap, ni-riprap nila. Kala ko nga din matibay na rin eh, pero wala. Binagsak ni ano, Bagyong Kristine.
Ayan, oh, pakita ko sa inyo. Yun. Ayan, oh. Ayan, giba ulit. 'Di ba? <laughs> Dito na yan sa ano na yan, sa Colacling na yan. So, ayun yung mga kaganapan sa daan na nadaanan natin. Ayan, ang dami kasing unan dito sa loob ng sasakyan eh. <laughs> So, ayun, muli shoutout sa lahat ng nanonood ng ating vlog. Maraming maraming salamat sa mga nagko-comment, nagla-like. Lalong lalo na sa mga nag-share ng ating video. Maraming maraming salamat. So, ayun, hanggang dito na lang yung vlog natin. At kita-kits na lang po tayo sa next vlog. Boss.
Pizza!